So, hi guys, kauuwi ko lang. So, alas 5 na. So, ako'y nagsasalang pa ng damit, naglalaba ako. May nagbigay sa akin ng saging. Salamat sa aking kumaring nagbigay ng saging. Yan. So, magpiprito ako. Merienda na aking dalawang batuta. So, after kong maglaba, mamamlansya pa ako. So, yan. Konti lang naman ang lulutuin ko. Yung mga pispirat na. Kasi hinog na hinog na. Gusto ko masarap hinog. Hindi ko na caring magturon. Eh, mas prepare din naman ng bata ko yung ganito. Prito lang. So, yan. So, let's go. Dito na lang pupunta. Pakita ko sa inyo. Ay, yung tsinelas ko. So, naglalaba pa ako. Pakita ko yung niluluto ko. So, yan. May nakasalang na ako, guys. So, ang hirap pala mahirap mag-video ng nagluluto. <laughs> Kailangan meron ka sariling videographer. Siguro pagka sikat na vlogger na ako. Wow. Kailan kaya yun, no? <laughs> So, yan. Konti lang yung niluto ko. So, yan. Para mamaya kung gusto pa rin nila, pagluluto ko sila, dessert naman. Eto, merienda. Ganda ng saging, oh. Masarap din tong labon. Kaso, ang tagal maluto pag labon. Itong pag pirito lang na ganito. Masarap din ito banana cue. Ang galing kong mag, ano, banana cue. Yung papakapitin yung asukal. Kaso, kailangan maraming mantika. Eh, baka hindi kainin ng bata ko. Mas gusto nila yung sinasawsaw sa asukal. So, yan. Update ko kayo pag tapos na. Guys, nagluluto na siya. Hinahango ko na siya isa-isa.
Pag kulang, saka na lang ulit ako magluluto. Mahirap magprito ng marami. Maganda yung lutong-luto. Okay, dalawa na lang. Ito na. Diba? Okay.